Accept him as your master and belong to him. Yours the world.
Si Jesu-Kristo ang kaloob mula sa kataas-taasan. Siya ang hari ng Israel, ang anak ng makapangyarihan. Siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay
Live forever with him. For more details, make a search on YouTube Great Light of
Si Je- Siya ang hari ng Israel, ang anak ng makapangyarihan. Siya ay namatay para sa mga kasalanan ng mga tao at
to him. Your sins will be forgiven, and you can live forever with him.
mga patay. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon.
He died for the sins of men and was raised from, from the Most High. He is the King of Israel.
Mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama niya.
Your sins will be forgiven, and you can live forever with him. For more details, make a search on YouTube Great Light of
Magpakailanman kasama niya. Para sa higit pang mga detalye, maghanap sa siya ay namatay para sa mga kasalanan ng mga tao sa mga patay. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailan. Jesu-Kristo ang kaloob mula sa kataas-taasan. Siya ang hari ng Israel, ang anak ng makapangyarihan.
and belong to him. Your sins will be forgiven, and you can live forever. Be forgiven, and you can live forever with him. For more details,
Pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama niya. Para sa higit pang mga detalye, maghanap sa YouTube Great niya. Para sa higit pang mga detalye, maghanap sa YouTube Great Light of the World. Siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin, maaari kang mabuhay magpakailanman.
accept him as your master and belong to him. Belong to him.
Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay magpakailanman kasama niya.
For more details, make a search on YouTube Great Light
Mga tao at nabuhay mula sa mga patay. Tanggapin up sa YouTube Great Light of the World.
Jesus Christ
Matay para sa mga kasalanan ng mga tao at nabuhay mula sa mga patay.
and was raised from the dead. Accept him as your master.
Panginoon at pag-aari niya. Ang iyong mga kasalanan ay patatawarin at maaari kang mabuhay mag Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at pag-aari niya.
He is the King of Israel, the Son of Almighty. He died for the sins of men.